Inana ra day pag-classify day sa kamatis day.
Hi guys.
Hi guys, inani ra pag-classify.
Asang gunting be?
Murarag itlog, nay dagko, nay gagmay. Katong XL gidanlak to.
Seryoso kayo ang kuan batagiya nga nag-classify sa ato ang kamatis karon, no.
Hindi na ito lang istorya.
This is a video vlog.
Kamatis or tomato.
Ay, kani oh, ipay lang. Trapa.
Pila day nagawas nimo?
Ihigda. Dira.
15 ka crates.
Diri ka magsugod pa dulong dito.
Asa man day mo?
Nagdi ay lang sa mo.
Ay, mag-harvest mo og alugbate. Kuyaw kay ning alipuris ni Dayday ba? Mga alipuris niya mga day harvester og kamatis, harvester og unsa alugbate? Ulokbate.
Ulok bati.
Kamingaw.